So, ang ganda na tinalakay natin, talagang mapapanaligan yung mga pangako ng Diyos. Mapapanaligan talaga ang kanyang mga pangako. At talagang tiniyak yun ni Jesus. Nasa mga tao may mga bagay na imposible. Mateo nineteen twenty-six. May mga, sa mga tao may mga imposible, pero sa Diyos, lahat ng bagay ay posible. Kaya posible talaga mabuhay magpakailanman sa lupang ito ang mga tao na maligaya, payapa, panatag at maginhawa. At yun naman talaga ang gusto ng Diyos, na tamasain ang lahat ng mga tao. Ganda, no? Pero kapag ang isang tao ay nangako, o may, kapag may pangako, halimbawa, nakarinig ka na may pangako, di ba inaalam mo, sino ba yung nangako? Halimbawa, may isang tao na nangako sa'yo, alam mo, dahil napakabait mo sa akin at uh, tapat ka, bibigyan kita ng uh, sariling bahay, bungalow, at uh, lupa na isang ektarya. Siyempre, matuwa ka kasi <laughs> nangako, may pangako ng ganyan. Eh, kung may tao nga namang nangako sa ganyan, di ba ang ganda naman na isipin at uh, check, masaya ka. At gusto mong tanggapin yon. Pero naisip mo rin, di ba? Sino ba itong nangako? Pag uh, ang nangako sa'yo, isang tao din na wala man lang kabahay-bahay pa, nangungupahan lang din, wala man lang lupa. So, di ba? Ay magdududa ka. Kaya inaalam mo ang pangalan, sino ba yung, ano bang pangalan na ito na nangako? Pero pag sinabi mong, ah, ito pala ay ang nangako nito sa akin ay si Bill Gates. Aba, <laughs> napakayaman noon. Eh, ibig sabihin, pag sinabing Bill Gates, uh, bilyonaryo, hindi lang bilyo, bilyonaryo sa peso, kundi dollars, aba, ma makapagtitiwala ka, gagawin niya talaga ang uh, kanyang sinabi, hindi ba? Kasi dahil sa pangalan. So sa lahat ng ito, tungkol sa pangako ng Diyos, sino ang Diyos na yon na nangako? Well, ganito ang sinabi ng Biblia tungkol diyan. Sino ba ito? Di basahin natin. Bagaman ito ay nabanggit ko na rin noon, maganda mabasa kaya uli. No? Ulit, buong kasulatan ay mula sa Diyos. Kaya sa Diyos ito, pinasulat niya. Ang nasa Awit eighty-three eighteen. Basahin natin ito.
At talakayin natin yan, bakit tayo makapagtitiwala sa mga pangakong iyon. eighty-three eighteen. Sa eighty-three eighteen, ganito ang sinabi ng Psalm eighty-three eighteen. Malaman nawa ng mga tao na ikaw na ang pangalan. Malaman daw ng mga tao na ikaw o siya, ang pangalan ay Jehova. So, ang pangalan ng Diyos, Jehova. Gusto ng Diyos malaman ito ng mga tao na pangalan niya Jehova at may description pa siya sa mga tao. Sa kanya sarili. Dinescribe niya. Ikaw lang ang kataas-taasan sa buong lupa. Kataas-taasan, wala nang mas mataas pag sinabing nasa kataas-taasan. Pag sinabing nasa kataas-taasang bundok ka ng Everest, pinakamataas na yon. Ito kataas-taasan sa buong lupa, wala nang mas mataas pa sa Diyos na Jehova. So ang pangalan niya raw na gusto niyang malaman ng mga tao, Jehova. Ayan. At uh, maging kay Moises ay nagsabi din ng Diyos, nagpakilala din ang Diyos sa kanya. O di tingnan natin kung ano yung sinabi ng Diyos kasi ang setting dito, sinugo si Moises sa mga Israelita. Dumami na kasi sila doon sa Ehipto, sa Gosen. Tapos eh pinahirapan ng mga Israelita, talagang hirap na hirap. Kaya sinugo si Moises para iahon sila doon at ilip, idalhin sa lupang pangako. Ngayon, mga tao doon duda. Kaya nagtanong si Moises sa Diyos na Jehova kung ano sasabihin niya sa mga tao. Ngayon, ito ang sinabi sa six two. Um, nang, sinabi ng Diyos kay Moises. Sinabi pa ng Diyos kay Moises, yan ang pagkakabasa. Sinabi pa ng Diyos kay Moises, ako si Jehova. So, sa pagsabi, pagsabi nito na ako ay si Jehova, maliwanag na nagpakilala dito ang Diyos. Siya si Jehova. Ganun na kasimple. At maging si Propeta Isaias, eh ganito ang sinabi. No? At ang setting kasi dito sa kay Isaias, eh tapos na, nasa lupang pangako ng mga Israelita nito, tinamasa na nila yung uh, uh, lupa na inaagusan ng gatas at pulot pukyutan. Ibig sabihin, kasaganaan. Nandun na sila eh. Pero nagiging naghimagsik ang mga tao. Ngayon, sinabi ng Diyos sa kay Propeta Isaias, sa Isaias forty-two, forty-two, uh, eight. Basahin natin yung eight.
Kasi nakadepende sa nangako, sa pangalan ng isa na nangako tungkol sa pag-asa na ibinibigay o ipinangako ng Diyos. Ano sinabi sa forty-two eight? Ako si Jehova, iyan ang pangalan ko. Gandang pang sinabi, ano? Ako si Jehova, sabi ng Diyos. No? Ako si Jehova, iyan ang pangalan ko. O, hindi mo na pwedeng kontrahin yan. Sinabi ni Moises, sinabi ng Diyos kay Moises, ako si Jehova. Exodus six two. At dito naman sa forty-two eight, ako si Jehova, iyan ang pangalan ko. At doon sa Awit eighty-three eighteen, malaman nawa ng mga tao na ikaw, na ang pangalan ay Jehova, ay kataas-taasan sa buong lupa. So, may pangalan ng Diyos. Bakit niya sinabi ito? Kasi iyan ay magiging garantiya sa mga pangako ng Diyos. Kasi ang kahulugan ng pangalan ng Diyos ay, ang pangalan ng, uh, uh, ng Diyos ay nangangahulugang pinangyayari niyang maging gayon. Ibig sabihin, lahat ng mga ipinangako ng Diyos, isa sa katuparan niya. Kaya niyang isa katuparan ito. Kaya niyang gawin ito. Yan ang ibig sabihin noon. Kaya makakakatiyak ka. Kaya sinabi niya yung pangalan na yan, yan ang pangalan na nangako. Kasi ang, ang kahulugan ng pangalan niya, pinangyayari niyang maging gayon. At kaya niyang magiging gayon ang anuman para maisakatuparan ang kanyang layunin. Kaya di ba, napakaganda niya. Sa pangalan pa lang, makatitiyak ka. Para bang sinabi na, ang nangako sa iyo ng uh, bungalo na bahay at isang ektaryang lupa ay si Bill Gates. Aba, maniniwala ka kung talagang sinabi niya yan sa iyo. No? Kasi doon sa pangalan, may kakayahan yun eh. Dito din ang Diyos na Jehovah, siya ay may kakayahan. Pag sinabi nangako siya na, na bigyan ng buhay na walang hanggan ng lahat ng mga taong masunurin sa kanya, matuwid, hindi nakakasakit, hindi tumatanda, magkaroon sariling bahay, sariling lupa, at uh, saganang pagkain. Di ba ang ganda? So, gagawin talaga ng Diyos na Jehovah yan. So, dahil ang, ano ulit? Ano ulit ang uh, dahilan? Kasi dahil sa pangalan. Ang nangako ay ang Diyos na Jehovah. Kahulugan ng pangalan niya, pinangyayari niyang magiging gayon. Maging gayon. So, yan ang pangalan ko.
Ako si Jehova, yan ang pangalan ko. At dito sa five, inilarawan niya ang sarili niya. Sinabi ito, ito ang sinabi ng tunay na Diyos, si Jehova, ang may lalang ng langit at ang dakilang Diyos na naglatag nito, ang naglatag ng lupa at ng bunga nito, ang nagbigay ng hininga sa mga taong naroon, o sa atin dito, siya nagbigay ng hininga, kaya utang na loob, <laughs> utang talaga natin sa kanya ang ating buhay. Oo. Ang nagbigay ng hininga sa mga taong naroon, dito sa lupa, at ng buhay sa mga lumalakad doon. Kaya Diyos na Jehova. Si Jehova, ang kanyang pangalan ay garantiya ng pangakong ito, na talagang matutupad ito. Dahil ulit, ang nangako ay may kakayahan. Kaya niyang papangyarihin ang lahat ng gusto niya. Kaya ito ang sinabi ng Diyos mismo bilang patotoo. Basahin natin ang Isaias, Isaias fifty-five, ten and eleven. Bilang patotoo niyan na yung pangalan niya may laman. Ganito ang sinabi sa ten. Dahil kung paanong Isaias fifty-five ten. Dahil kung papaanong ang, ang ulan at ang yebe ay bumubuhos mula sa langit, bumubuhos daw. Yung ulan at ang yebe, o sinasabi na ang ulan at ang yebe, ang snow, ang yebe, ang snow yon, ay bumubuhos mula sa langit, papunta sa lupa. At hindi bumabalik doon hanggang sa madilig ang mga ito ang lupa, para tubuan iyon ng mga pananim at mamumunga at magbibigay ng binhi sa mga manghasik at ng tinapay sa kumakain. So inilarawan ng Diyos dito ang kanyang salita na gaya ng ulan at ng niebe, na talagang may dahilan kung bakit sila lumagpak o makikinabang yung lupa. Ganito ang sa eleven. Magiging gayon ang salitang lumalabas sa bibig ko. Hindi ito babalik sa akin ng walang resulta, kundi talagang gagawin nito ang anumang gusto ko. Ano ulit yung gusto ng Diyos? Gusto niya mag-, mabuhay tayo ng walang hanggan, sariling uh, hindi nagkakasakit dito matanda, hindi na mamatay, at uh, sagana sa mga pang- pangangailangan ng mga tao. So, yan ang pangako ng Diyos, oh, sa atin. So, siguradong magtatagumpay Isus dapat na itong isakatuparan. Sigurado, ginamit ng Diyos ang sigurado. At talagang gagawin ang anumang gusto ko. So, lahat ng ito, dahil ang pangalan niya ay Jehova. Nang ibig sabihin, pinangyayari niyang maging gayon. Walang sino mang persona sa langit man o sa lupa ang may karapatan na tawagin sa pangalang iyan.
Walang sino man ang makagagawa ng lahat ng gusto niya. Tanging si Jehova lang. Kaya nag-iisa lang ang pangalang Jehova. Wala ka nang makitang may pangalan yan sa buong daigdig, ni sa itaas man sa langit. Kaya, ang ibig sabihin, talagang gagawin ng Diyos anumang gusto niya at siguradong magtatagumpay sa mga pagsusuguan niya ng kanyang salita. Kaya dito, magtatagumpay talaga na mabuhay ang tao magpakailanman. O, di ba ang ganda? So, nakatitiyak tayo kasi tiniyak mismo yan ni Jesus at tiniyak yan ng nasusulat na salita ng Diyos at mismong tiniyak yan dahil sa kahulugan ng pangalan ng Diyos, Jehova.